Unang Samuel, Ikalabinlimang Kabanata At sinabi ni Samuel kay Saul, Sinugo ako ng Panginoon upang pahiran kita ng langis na maging hari sa kanyang bayan sa si Israel. Ngayon ngay dinggin mo ang tinig ng mga salita ng Panginoon. Garito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, Aking tinandaan niyo ang ginawa ng Amalek sa Israel, kung paano siya humadlang sa kanyas daan nang siya umahon mula sa Ehipto. Ngayon umahon ka at saktan mo ang Amalek, at iyong lubos na lipuli ng buo nilang tinatangkilik, at huwag kang manghinayang sa kanila. Kundi patayin mo ang lalaki at babae, sanggol at sumususo, baka at tupa, kamelyo at asno. At pinisa ni Saul sa bayan at binilang sila sa Telaim, dalawang yutang lalaki na naglalakad at sampung libong lalaki sa Juda. At dumating si Saul sa bayan ng Amalek at bumakay sa libis. At sinabi ni Saul sa mga Sineo, Kayo'y magsiyaon. Umiwalay kayo at umalis sa gitna ng mga malesita, Baka kayo'y lipulin kung kasama nila. Sapagat kayo nagpakita ng kaganang loob sa mga anak ni Israel, nang sila'y umahong mula sa Egypto. Sagay umali sa umalis ang mga Sineo sa gitna ng mga Amalisita. At sinaktan ni Saul ang mga Amalisita mula sa habila kung patungo ka sa Syur na nasa tapat ng Egypto. At kanyang kinuang buhay si Agag na hari ng mga Amalisita at lubos na nilipol ang buong bayan ng talim ng tabak. Ngunit pinanghinayangan ni Saul at ng bayan si Agag. At ang pinakmabuti sa mga lupa, sa mga baka at sa mga pinataba at sa mga kordero at lahat ng mabuti at iyong mga hindi nilalubos na nilipol. Ngunit bawat bagay na hamak at walang kabuluhan ay kanilang lubos na nilipol. Nang bagagay, dumating ang salita ng Panginoon kay Samuel na sinasabi, Ikanalungkot ko na aking inilagay na hari si Saul sapagat siya'y tumalikod na hindi sumunod sa akin at hindi tinupad ang aking mga utos. At si Samuel ay nagalit. At siya'y dumayin sa Panginoon buong gabi. At si Samuel ay bumangong maga upang salubungin si Saul sa kinamagahan. At nasa sa kay Samuel na sinasabi, Si Saul ay naparoon sa Carmel at narito. Pinagtayo niya siya ng isang monumento at siya'y lumibot at nagpatuloy at lumusong sa Gilgal. At naparoon si Samuel kay Saul at sinabi ni Saul sa kanya, Pagpalain ka nawa ng Panginoon, aking tinupad ang utos ng Panginoon. At sinabi ni Samuel, Anong kahulugan yan itong iyak ng tupa sa aking panginig at ng ungal ng mga baka na aking naririnig? At sinabi ni Saul, Sila din lamula sa mga Melisita, sapagat ang bayan ay nagdigtas ng pinakamabuti sa mga tupa at sa mga baka upang ihain sa Panginoon mong Diyos atang ang amin lubos na nilipol. Nang magagayos yung nabi ni Samuel kay Saul, Tumigil ka at aking sasaysayin sa iyo kung ano ang sinabi ng Panginoon sa akin ng gabing ito. At sinabi niya sa kanya, Sabihin mo, At sinabi ni Samuel, Bagaman ikaw ay maliit sa iyong sariling paningin, hindi ka ba ginawang pangulo sa mga lipi ng Israel? at pinahir ka ng kanang langis ng Panginoon maging hari sa Israel. At sinugo ka ng Panginoon sa isang paglalakbay at sinabi, Ikaw ay umawon, at yung lubos na lipuli ng mga makasalanang ng malisita at labanan mo sila hanggang sa sila ay malipol. Bakit nga hindi mo sinunod ang tinig ng Panginoon? Kundi ko ay dumalawang sa pananamsam at ikaw ay gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon. At sinabi ni Saul kay Samuel, Oo, aking sinunod ang tinig ng Panginoon, at ako'y umawang sa daan na pinagsuguhan sa akin ng Panginoon, at aking dinilala si Agad na hari ng Amalek, at aking lubos na nilipol ang mga Melisita. Ngunit ang banay kumuha sa samsam ng mga tupa at mga baka, nang pinakmabuti sa mga itinalagang bagay upang ihain si Panginoon mong Diyos sa Gilgal. At sinabi ni Samuel, Nagdataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain na gaya sa pagsunog ng tinig ng Panginoon? Narito, ang pagsunod ay maigi kay sa hain at ang pagdinig kay sa taba ng mga tupang lalaki. Sapagkat ang panghimagsik ay gaya ng kasalanan ng panghuhula at ang katigasan ng ulo ay gaya ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sa mga terap. Sapagkat dalisay sa iyong kinakwilang salita ng Panginoon, ay kanya namang kinakwil ka upang huwag ka nang maging hari. At sinabi ni Saul si kay Samuel, ako Ako'y nagkasala, sapagat ako'y sumalangsang sa utos ng Panginoon at sa iyong mga salita, sapagat ako'y natakot sa bayan at sumunod sa kanilang tinig. Ngayon ngayon sinasamu ko sa iyo, ipatawad mo ang aking kasalanan at bumalik ka uli na kasama ko upang ako'y sumamba sa Panginoon. At sinabi ni Samuel kay Saul, Hindi ako babalik na kasama mo sapagat iyong tinakwil ang salita ng Panginoon at tinakwil ka ng Panginoon upang huwag ka nang maging hari sa Israel. At nang pumihit si Samuel upang iwaon, siya pumigil sa laylayan ng kanyang balabal at nahapak. At sinabi ni Samuel sa kanya, Hinapak sa ng Panginoon ng kaharian ng Israel sa araw na ito at ibinigay sa iyong kapwa na kay sa iyo. At ang lakas ng Israel naman ay hindi mabubulaan o magsisisi man, sapagat siya ay hindi isang tao na magsisisi. Nang magkagawin kanyang sinabi, Ako'y nagkasala. Gawin may parangalan mo ako ngayon. Sinasamo ko sa iyo sa harap ng mga matanda ng aking bayan at sa harap ng Israel. At bumalik ka uli na kasama ko upang aking sambahin ng Panginoon mong Diyos. Gayon bumalik uli na sumunod si Samuel kay Saul at sumamba si Saul sa Panginoon. Nang magkagayo sinabi ni Samuel, Dalhin ninyo rito sa akin si Agag na hari ng mga Melisita at masayang naparoon si Agag sa kanya at sinabi ni Agag, Tunay na ang kapaitan ng kamatayan ay nakaraan na. At sinabi ni Samuel, Kung paano niwalan ng anak ng iyong tabak mga babae, ay magiging gayon ng iyong ina na mawawala ng anak sa gitna ng mga babae. At pinagputol-putol ni Samuel si sa Agag sa harap ng Panginoon sa Gilgal. Nang magagayon na pa ron si Samuel sa Rama at si Saul ay sumampas sa kanyang bahay sa gabaan ni Saul. At si Samuel ay hindi na bumalik na napakitang muli kay Saul hanggang sa araw ng kanyang kamatayan. Sapagat tinangisan ni Samuel sa Saul at ang Panginoon ay nagdamdam na kanyang naggawang hari si Saul sa Israel.